Maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, transport strike ng grupong Manibela pinaplanong i-extend hanggang sa araw ng Biyernes.
Matapos ang M R T three, operasyon naman ng L R T one extended na rin.
House prosecutors naman, kabrigada, nagmosyon kay S P Chiz Escudero na atasan si Vice President Sara Duterte na mag-submit na ng tugon para sa articles of impeachment laban sa kanya.
House Speaker Martin Romualdez inaprubahan ang travel clearance ni dating Presidential Son Congressman Pulong Duterte sa halos dalawampung bansa hanggang Mayo.
Kapitan ng tugboat patay matapos bumangga sa isang Panamanian flag vessel sa Sarangani.
At matapos umani ng batikos, pagkakaroon ng aesthetic lighting sa Mayon Volcano hindi na itutuloy.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Martes, Kabrigada, March twenty-five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, posibleng i-extend ng grupong Manibela ang kanilang tigil pasada hanggang sa araw ng Biyernes. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Manibela Chairperson Mar Valbuena, sinabi nitong kasabayan ng itinakdang dialogo kasama ang transport officials. Bakit daw kasi pinatagal pa ito sa Biyernes? Kaya naman tingin nila ay walang urgent o urgency sa nasabing issue.
Ko ng gobyerno, sige, dialogue tayo. Pero mm. sa Friday pa naman daw po. So, mm. walang sense of urgency dito sa ginagawa natin. Kaya po siguro Friday. Mm. Di sa Friday po, extend natin. Pwede naman po.
Ang tinig ni Manibela Chairperson Mar Valbuena.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang L T F R B tiniyak na bukas sila sa pakikipagdialogo kasama ang transport sector.
Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Laging may dialogo. Ito ang binigyang diin ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B spokesperson Attorney Ariel Inton kasunod ng ikinasang tigil pasada ng grupong Manibela. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Inton, sinabi nitong bukas ang pamahalaan para sa pakikipagdialogo sa mga transport groups, partikular na sa Manibela, kaugnay sa Public Transport Modernization Program. Kasabay niyan, dapat din daw maintindihan na ang dialogo ay may parameters.
Open naman po ang pamahalaan sa dialogue. Dialogue is not an imposition of will.
Mm.
Hindi ka naman mag-i-impose doon. It's a give and take process, di ba? So, ano yung parameters mo ng dialogue? Kasi uh, pagka nakita ninyo, hindi naman ito yung unang uh, tigil pasada nila.
Mm.
Napakarami na nilang tigil pasada. Lagi naman nagre-reach out ang, ano, ang uh, pamahalaan.
Samantala, nilinaw naman ni Inton ang umano'y hindi tamang datos hinggil sa mga consolidated units. Sinasabi kasing eighty-six percent na ang nag-comply sa programa, pero forty-three percent pa lang ang totoong rate ng mga nagpa-consolidate. Ayon kay Inton, ang eighty-six percent ang mismong bilang ng mga units na nag-apply para sa consolidation, ang forty-three percent ang mga natapos at naaprubahan na, habang ang natitira naman ay ongoing pa sa proseso.
Yung po kasing eighty-six percent, that refers to the number of units with franchise that applied for consolidation.
Mm.
Oo, yun yung mga nag-apply. Now, the forty-three percent, yun, yun ang mga natapos na. Yun po yung dumaan na sa proseso at natapos na.
Mm.
Pero yung remaining na hindi pa natatapos, paloob yun sa eighty-six.
Aha.
So, ang ma- mas magandang paliwanag doon, yung eighty-six percent, yun ang nag-apply.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, House Prosecution Team hiniling sa Senado na pasagutin si Vice President Sara Duterte sa Articles of Impeachment. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na naghain ng mosyon ang ilang miyembro ng panel of prosecutors ng Kamara upang hilingin sa Senado na atasan si Vice President Sara Duterte na sagutin ang articles of impeachment laban sa kanya. Batay sa entry with motion to issue summons na may petsang March fourteen at naka-address kay Senate President Chiz Escudero, inihirit ng prosecution team na maglabas ang impeachment court ng writ of summons kay V P Sara upang maghain ng answer to the articles of impeachment sa loob ng sampung araw. Kabilang sa mga nagtungo sa Senado, sina House Minority Leader Marcelino Libanan, Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth at Representatives Rodge Gutierrez at Jay Khonghun. Si Libanan ay duly authorized na lagdaan ang lahat ng pleadings para sa public prosecutors ng Kamara.
Binibigyang diin sa mosyon na noong February five, inendorso ng Kamara ang verified complaint for impeachment laban kay Duterte sa Senado na pinanumpaan ng hindi bababa sa one-third ng mga kongresista. Iginiit ng prosecutors ang constitutional mandate ng Senado na simulan na ang trial proceedings kasunod ng pag-transmit sa complaint. Binanggit ng mga ito ang Section three, Paragraph four, Article eleven ng Konstitusyon kung saan malinaw ang mga katagang shall forthwith proceed. Mababasa naman nila sa Rule seven ng Senate Rules of Procedure on Impeachment Trials na inilalabas ang writ of summons sa impeached person upang pasagutin ito sa articles of impeachment sa loob ng sampung araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, ang liderato naman ng Senado tiniyak na aaksyon na nilang ipinadalang petisyon ng House Prosecutors. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate President Chiz Escudero na aaksyon na nila ng naaayon at nasa tamang oras ang inihaing petisyon ng House Prosecution Panel. Sa ilalim nga nito, hinihiling ng House Prosecutor kay Escudero na padalhan na ng writ of summons si Vice President Sara Duterte kasunod nga ng isasagawang impeachment trial laban dito. Pag-amin ni Escudero, hindi niya pa nakikita ang naturang dokumento na galing sa Kamara, pero kanya umano itong ire-refer sa Senate Legal Team upang mapag-usapan na bukas. Maaalala sa ilalim nga ng summon nito ay bibigyan ng non-extendable period na sampung araw si V P Sara para makasagot sa articles of impeachment laban sa kanya mula nga sa araw na matanggap niya ang naturang dokumento. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, inaprubahan naman ni House Speaker Martin Romualdez ang travel clearance ni Davao City First District Representative Paolo Duterte na halos dalawampung o sa halos dalawampung bansa. Batay pa sa inilabas na dokumento, kabilang sa mga bansang bahagi ng personal trip ni Duterte ang Hong Kong, China, Malaysia, Indonesia, Korea, Japan, Vietnam at Amerika. Ganun pa man sa Australia, United Kingdom, Northern Ireland, the Netherlands, Germany, France, Belgium, Italy at Singapore. Ang biyahe ng kongresista ay tinakdaan mula March twenty hanggang May ten ngayong taon.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, simula bukas, palalawigin na rin ang operasyon ng L R T one tuwing weekdays. Ito ay upang makapagbigay serbisyo sa mas marami pang pasahero. Sa bagong schedule, ang huling tren ay aalis ng ten thirty ng gabi. tatlumpung minutong mas mahaba sa kasalukuyan nitong alas diyes ng gabing schedule. Habang ang huling tren naman ay aalis ng ten forty-five ng gabi na pinahaba rin ng tatlumpung minuto.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantalang Department of Agriculture naman mga kabrigada, pinaimbestigahan sa N B I ang umano'y pagkakamatay ng tatlong magsasaka dahilan sa mababang presyo ng palay. Alamin natin yan sa ulat ni Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hiniling ng Department of Agriculture sa National Bureau of Investigation na imbestigahan ang mga report sa social media na umano'y may tatlong magsasaka sa Nueva Ecija ang nagpakamatay dahil sa pagbagsak ng presyo ng palay. Sa isang liham na ipinadala sa N B I, hiniling ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang masusing investigasyon upang mabigyan ng linaw ang publiko hinggil sa mga aligasyong ito. Salungat daw kasi ito sa opisyal na ulat ng mga otoridad at sa investigasyon ng D A, pati na rin sa mga pahayag ng pamilya ng mga nasawi. Nananawagan din siya sa publiko na igalang ang pagdadalamhati ng mga pamilya at nangako magbibigay ng kinakailangan tulong sa kanila. Aminado naman ang D A na dahil sa limitadong budget, hindi makabili ng malaking volume ng palay ang N F A na nagre-resulta sa pagbaba ng presyo sa pamilihan. Gayunman, patuloy na nagsusumikap ang ahensya na protektahan ang kabuhayan ng mga magsasaka habang tinitiyak din ang kapakanan ng mga mamimili sa gitna ng hamong ito sa sektor ng agrikultura. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang A F P, mga kabrigada, tinawag na joke ang ten dash line claim ng China. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Armed Forces of the Philippines na iligal at walang basehan ang ten dash line claim ng China sa West Philippine Sea. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, maituturing itong joke. Dagdag pa niya, designed merely for entertainment purposes lamang umano ito dahil bunga ang ten dash line claim ng malawak na imahinasyon. Una nang tinawag na biggest fiction and lie ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang ten dash line claim ng China. Wala rin umanong bansa sa ASEAN ang kumikilala sa naturang pag-angkin ng China. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Limang loan agreements naman mga kabrigada para sa mga proyektong pang-imprastruktura nilagdaan ng Pilipinas at ng Japan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinagtibay ng pamahalaan ang pangako nito sa pagpapalakas ng bilateral economic cooperation sa Japan habang patuloy na isinusulong ang pagpapabuti ng infrastruktura sa bansa. Kaugnay nito, isinagawa ang ceremonial signing sa pagitan ng Pilipinas at Japan para sa limang loan agreements na pupondohan ang mga proyektong pang-infrastruktura. Ginanap ang seremonya sa Bureau of the Treasury kasabay ng fifteenth meeting ng Philippine-Japan High-Level Joint Committee on Infrastructure Development and Economic Cooperation. Kabilang sa mga nilagdaang kasunduan ang Davao City Bypass Construction Project, Phase four ng Pasig Marikina River Channel Improvement Project, Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project, Climate Change Action Program Subprogram two at Build Universal Healthcare Program Subprogram two. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, habang nagiging limitado ang concessional loans, nagiging mas mahalaga ang papel ng public-private partnership sa pagpapaunlad ng infrastruktura. Umaasa ang kalihim na lalo pang mapapalawak ang kooperasyon sa Japan upang mapalakas din ang partisipasyon ng pribadong sektor sa mga prioridad na proyekto ng pamahalaan. Ang Joint Committee on Infrastructure Development and Economic Cooperation ay itinatag noong Enero dos mil disisiete matapos ang pagbisita ni dating Prime Minister Shinzo Abe sa Pilipinas. Layunin nitong pangasiwaan at tugunan ang mga hamon sa pagpapatupad ng mga proyektong pang-infrastruktura at pang-ekonomiya upang mapabilis ang kaunlaran ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patay ang kapitan ng isang tugboat matapos ngang sumalpok sa isang Panamanian flag vessel sa may katubigan po ng Maasim, Sarangani. Ayon sa Philippine Coast Guard, nagbanggaan ng M-Tug Sadong thirty-three at M V Universe Kiza kaninang alas kwatro bente ng umaga. Na-recover ang mga labi ng kapitan sa area habang patuloy naman na pinaghahanap ang isa pang nawawalang crew. Na-rescue rin po ang anim sa walong crew at nasa maayos ang kanilang kalagayan.
Rapido, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa mga Brigada News F M Legazpi, procurement para sa proyektong pagpapailaw sa Bulkang Mayon sa Albay, abay kinansila na. Si Brigada Alaysa Balyon, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinakansela na ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority ang procurement para sa pagpapailaw ng Bulkan Mayon na mainit ngayong pinag-uusapan sa buong lalawigan ng Albay. Sa inilabas na pahayag ng TIEZA, ang kanselasyon ay nag-ugat sa mga issue mula sa stakeholders, concerned government agencies at iba pa. Makikita sa pahayag na aabot sa five hundred million pesos ang inaprobahang pondo para sa naturang proyekto. Una na rito, nagpalabas na rin ng pahayag ang Provincial Government of Albay na nananawagan sa TIEZA na wag nang ituloy ang proyekto. Samantala, sa panayam naman ng Brigada News F M Legazpi kay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office Head Dorothy Collier, nilinaw nito na walang sino mang nagkonsulta sa kanilang opisina para pag-usapan ang naturang proyekto. Binigyang diin ni Collier, hindi ito nakasulat sa Annual Investment Plan ng lalawigan ni sa Tourism Development Plan dahil una sa lahat, hindi ito dumaan sa kanilang tanggapan at hindi rin napasama sa inaprobahang proyekto ng Provincial Development Plan. Kung matatandaan, mainit itong pinag-usapan sa lalawigan na umani rin ng mga reaksyon mula sa mga residente, local government units, tourism personnel at environmentalist. In the heart of changing lives, ako si Brigada Aliza Balyon ng ninety-one point five Brigada News F M Legazpi, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dinaluhan naman ni Senador Christopher Bong Go ang isinagawang groundbreaking ceremony sa tinatayong Super Health Center sa Baco Oriental, Mindoro. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, patuloy naman ding sinusulong ng senador ang pagtatayo ng mga Super Health Center sa buong bansa upang mapalawak ang access sa mga pangunahing serbisyong medikal tulad ng laboratory tests, minor procedures at konsultasyon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa dagdag pang balita, kinilala naman ni Congresswoman Camille Villar ang malaking kontribusyon ng mga cooperatives sa pagpapaangat ng ekonomiya at pag-unlad ng mga komunidad. Sinabi ni Villar na noon pa man ay sinusulong na niya ang mga batas na magtataguyod sa kabuhayan, magbibigay ng trabaho at ang pag-abot ng pangarap na bahay ng mga Pilipino at kanya itong ipagpapatuloy. Ayon pa kay Villar, magiging boses siya ng mga Pilipino sa Senado, kasabay ng pagtiyak na sabay na matutugunan ang pangangailangan ng bawat pamilyang Pilipino. Ang pahayag mga kabrigada ay ginawa ni Villar sa General Assembly ng Rodarda Multipurpose Cooperative sa Polillo, Quezon, kung saan pinasalamatan naman niya ang L G U ng Polillo sa mainit na pagtanggap sa kanya ng mga kababayan doon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, lubos pong pasasalamat ni Ginang Rosalie Abis, singkwenta anyos, solo parent ng Barangay Santa Monica sa Puerto Princesa City sa Palawan. Si Ginang Rosalie po ay naputulan ng kaliwang paa dahil ano sa komplikasyon ng diabetes. Personal pong inihatid ng Brigada News F M at One Tahanan ang mga cash donations mula ho sa ating mga tagapakinig. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos puso nagpapasalamat sa lahat po ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.